Hello guys. Oh. Shout out na sa inyo. Oh.
Eh, baka mamaya mag-swimming sa kanal.
Oh, wag na kayo mabato dyan. Oh, yan na.
Balita ito ka.
Shout out guys. Dito na ulit kami papunta sa laod.
Mamaya magano tayo ng ano, bingwit tayo ng palaka.
Oh. Oh, dito na. Araw ng mga puso guys. Happy Valentine's sa lahat ng may mga ka-Valentine's. Ano yan? Ano nakita mo?
Chicken.
Chicken.
<laughs> Oh. Oh, ayan oh. Nainitan yung bata guys. Tirik na tirik yung araw dito. As you can see, asul na asul ang kalangitan. Yan oh. Walang kaulap-ulap. Tapos palayan. Yan oh. Para kami mga turistas, tanghalin tapat. Naglalakad sa katanghalian tapat. Oh.
Papa. Papa.
Eto guys, punta kami doon sa birthday ng TBB. Oh, Spinko, shout out ka, Spinko. Spink.
Nawala na yung dalawa.
Oh.
Oo, ang tantab.
Oy, ano yan, oh.
Ah.
Nakakita siya ng talong, yan, oh. <laughs>
Hello guys, ang bagal po ni Iping.
Ayan, manok. Nililit pa pala naman. Hindi, saan kayo nakuha ng mangga na?
Eh, ano.
Ano?
So guys, ang bagal-bagal.
Eh, dito guys, oh, malilim na. Oh, malilim na. May mga puno-puno na puno. Santol, mangga, oh, sampalok, kaimito. Sarap. Oh, oy, may aso.
Hello po guys, may aso.
Shout out kaligag birthday. <coughs>
Sabi mo swimming pool.
Oh.
Hi, guys.
Hello.
Inom!
Angel.
Walang mag-iinom!
Boss Angel. Oh. Shout out kanya ita, madamagin nino ma. Oh, 2x2. Wen pare, sa talag kumparo kita ta. Ha? Oh. Ay, tita ni madamada ako ni, oh. Madamatikan, oh. Oh, data ka di pulutan aso. Ayaw.
Ay, walang Inom. Inom.
Awa, nagungan ng TBB. Tagino, mante, happy birthday.
Happy birthday din. Hindi, pwede uminom doon.
Oh, well. Oh, madama-dama, hindi mas tingin kaninda na. Oh, gulay, kakabsat. Woo!
Kain.
Nay, kalilipas mo lang matante.
Ano? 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 Kumain na kayo?
Banante.
Kami, Mamaya pa kami mag-spaghetti lang.
Oh. <clears throat>
Ang init!
Putot. Oh. Oye, pare.
Ano uminom?
Ha? Ah, sige, sige. Bilisan mo, sige, bilisan nyo. Bomba. Oh, di ba? Oh, walang ganyan dun eh. Ganyan dito lang, oh, di ba? Bomba ko may tubig, oh. Di ba? Kita mo? Oh. Di ba? Oh, sarap, di ba? May tubig. Oh. Ba? May tubig? Okay, ayaw mo, diwag. Oh. Oh, wala. Mahina, taga-bomba. Yan, oh. Yan lang, oh. Yan, oh. Oh. Yan, ganyan. Hanggang sa mapuno, oh, di ba? Oh, sige. Ayan, guys, oh. Hinuhuli na yung ano, pato. Ayun, pumasok sa kulungan.
Lilipad yan, lilipad.
<laughs>
Tanga, lilipad yun. Oo, ano? Ano ko sa buhay mo?
Ayun, nahuli. Nahuli ang bibi. <laughs> Ayan na, nahuli na yan. Oh.
Alam mo, pagtalo mo din na may
Oh, dito guys, oh. Ito may birthday sa TBB, oh. Ano, shout out ante, shout out. Okay, shout out, shout out.
Saan ko lang, alang
Birthday niya, Valentine's.
Nagkaya tayong Shout out!
Oh, shout.
Shout out!
Ayun.
At the grade na.
Ligo ka na, ligo na. Ligo na, tanggalin mo na shirt mo. Naka-brief lang, brief lang, brief. Oh, sige, ligo ka na. Ligo na kayo ni James. Naligo na para magpalit mama kay Lola. Ligo na para magpalit kay Lola.
Oh. Yan oh, hilot si... Oh. Oh. Hilot-hilot si Lola. Opo. Oh, hilot lang yan, hilot. Oh. Nakalamlamis magbagi ng tigay.
Oo.
Wala na, ayan na. Ayan guys, oh. Yung pato, pinadugo na, oh. Ayun, kwak kwak. Oh. Pinakatay na ni Bayaw, oh. Parkindan, kwak kwak kwak, oh. Pinadaradan, oh. Naligo na kayo doon, oh, di ba? Pinadugo yung pato, no?
Hoy, maligo ka na, bilis! Ako naglakdaw na.
Dasuka na.
Nasa
Yan guys, barakong pato. Oh, ano?
Oo.
Ang laki na.
Painap pa, uminom pa. Umagalaw po eh.
Ligo ka na rin.
Ma!
Sulay!
Nagdarepek ako kasama ako.
Oh,
Ligo ka na,
Nagpato na talaga si pato.
babad ka dyan, magkabalat ka.
Sarap dun dun. Mamaya na. Saka na tayo mag-swimming doon sa
Ma'am.
Ayoko pa! Ayoko pa!
Ma'am Sulay.
Up, up, up. Tama na, ligo na. Ligo na kayo. Sige, bomba na kayo.
Ako din!
Oh, ligo na kayo. Ayan guys, oh, panlaban sa tanghalan.
Init ng iyong katawan, ay aking
Pantawag na tanghalan, pare.
natin mo, labi sa labi, at napawi ang uhaw mo.
Ayun. Shot mo, Joker. Oh.
Pinagbigyan kita, init ng iyong katawan, Ay aking diniligan lahat ng aking inangkin.
Ayan na guys, oh. Ginamitan ng suplete yung pato, yung bibi, para mabilis mabalatan. Ayan. Para kuskusin na lang mamaya. Birthday ni Auntie Bibi dito guys, sa Pangasinan. Na? Ano mo?
Basta mo pa
Oh. Dukan talaga ito. Basta kano pa nang luto yun. Tapos lang makakita, tag ko dati, pugpug ah. Ay, pa nagpugpug ka na ko tayo aso ah.
Taga mo yung tatang natin, no?
Na?
Taga ng tatang natin.
Taga dyan, Quezon City.
Ay, Quezon City.
Natanggalan na ng ano guys, oh. Balahibo. Kukuskusin na lang. Sinunog. Pinuoran dan. Ano resto nga ka? Madalusan.
Katamag kita kastana na.
Para mabilis matanggal balahibo guys, oh.
Ang iyong pag-ibig na nakala ko langit. Wala puso na iiglit sa yakap mo ay nagluma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Ang
Timing na. Ayan na guys, oh. Oh. Dumapa na yung pato, oh. Wala nang balahibo, oh. Kita nyo naman, oh. Nakadapa siya guys, oh.
Tigil ang mundo para
Tapos tumakbo pa, ano? Ha? Tumakbo. <laughs> Habol ulit tayo.
ituloy ang buhay ko
Yan. Kakatay mamaya kasi birthday ng TBB.
sa akin.
Ayos.
Ano ang dapat kong gawin?
Ah, binabanatan ni Bayaw.
Bakit mo'y iniwan? Wala namang kasalanan, bakit mo ba iba? Ika'y mahal pa rin, balik na sa akin.
Nagmamakaawa.
Yun, oh. Happy Valentine's, pare!
Happy Valentine's, pare!
Oh, hugasan na yung pato, guys. Kakatayin na siya. Biyak-biyakin na. Oh, ayan, oh. Natapos na siya na suplete. Opo, duck, duck. Oh, yung kanina yung ganyan, yung duck. Yung mga duck kanina dyan, ganun yan. Yan yun. Opo. Ayan, guys, oh, mga pato. Sarap dito sa probinsya. Pagka gusto mo mag-ulam, manghuli ka lang ng uulamin mo. Ayan, oh. Kaya niya, no? Kinatay, oh. Oh, ayan, guys, oh. Nag-one on one yung magtita, magmarites. Nagmamarites yung magtita, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ewan ko ano pinagmamaritesan ng dalawa na to. Ayan, oh. Ayan, yung may birthday ngayon. Birthday niya, Valentine's Day. Oh, ayan, si Bibi. Yan, sama ko ang sarili ko, guys. Oh, dito ako, kasama ko dito.